Nakakapagod nang masaktan. Nakakapagod nang hindi maintindihan. Nakakapagod na.
Kate, sandali. Ano problema? May problema ka ba? Galit ka, sabihin mo sa akin. Mukha na akong tanga dito. Kate, kausapin mo naman ako. Kate!
Anong karapatan mong diktahan ako ng kung anong best para sa akin?
Iniisip ko lang kung anong makakatulong sa'yo.
Sa akin?
Naririnig ko ang mga hinanakit mo, Kate.
Naririnig mo. Naririnig mo pero hindi mo alam lahat ng yon dahil sa'yo. Kargado ko tong sakit dahil sa'yo.
I thought I could help you be stronger.
Be stronger for what?
For everything. Just keeping you from being strong.
Why? Ano bang alam mo? Alam mo ba what I have to go through every day? Lahat ng puyat, lahat ng OT, kulang sa kain, kulang sa ligo. Tapos pag-uwi, ako pa rin maghugas ng pinggan. Ako pa rin lahat. Alam mo ba yun? Hindi. So stop acting as if alam mo kung anong masakit sa akin. Stop acting as if ikaw ang may pasan.
Your pain does not define you. Kaya kahit ano pa yan, dito lang ako.
Thank you. Thank you for understanding me when I'm in pain.
Konting hirap, konting sakit, umiiyak agad. Alam mo, Kate, ang hina-hina mo. Ano? Hindi mo na kaya. Suko ka na. Uy, suko na yan. Ano?
Huwag mo nang parusahan sarili mo, Kate. Kasi unlike him, gusto kita. So, sorry, but I love you.
Thank you. Thank you for knowing my pain.
Kate, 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 Kate. Kate, please don't do this, Kate. Don't do this.
Huwag mo akong saktan. Minahal man kita dati. Pero ngayon, I will love myself more. Don't cause me pain. Because that's not what I deserve.
Kate, please, Kate, Kate.
May mga sakit na tumatagal. May mga sakit na hinahayaan na lang. Pero isang araw, may makikilala ka. And suddenly, the pain just stops.